Hi guys, gandang gabi. Tara tayo na naman magluto ng kakaibang luto ng manok. Ayan, chicken. May kakanggata ako. May, siyempre, papaya. Ayan, at ayan pa isang gata. Yun ang ating pampalambot. At yan po ang aking ingredients. Pero, igigisa ko siya muna bago ko siya lagyan ng gata. Tara, panoorin ako mga palangga sa aking ginagawa. Ganito po kami dito sa probinsya. <laughs> Mahilig po kami sa gata. Kaya ayan, ang aming balat kahit hindi na kami mag-lotion, <laughs> makintab na. <laughs> Ayan po guys, gata na naman tayo, ginataang ayan, manok. Mm. Mm. Tara na, magluto na tayo sa ating hapunan. So yun guys, sangkutsa na natin ang luya. Ayun. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagsasangkutsa guys. Ayan na guys, sangkutsa muna natin bago natin ilagay ang ating pangalawang gata. Ayan. Ayan guys, buksan na natin. <clears throat> Kumukulo na. Ayan. Saka natin ngayon ilalagay ang pangalawang gata. Ayan, dahil siya ang ating ipapangpakulo, pampalambot. So ayan na guys, nilagyan ko ng dahong laurel para mabango. Ayan, pakuluin na lang natin para lumambot. Lagay na natin ang ating papaya. Ayan lang, ganun lang kasimple. Buksan natin mga palangga. At ayan na, kumukulo na. Ayan. Para ilagay na natin ang ating papaya kung malambot siya. Ilagay na natin ang ating papaya mga palangga. Ayan. Diba? Ganun lang ang aming ulam kasimple lutuin. So yun mga palangga, buksan ulit natin. Oh, ayan na, kumukulo na. Ayan. Malapit na maluto ang papaya. Siyempre, ilagay na natin ang ating sili. Saka natin ilagay ang kakanggata. Ayan mga palangga, lagay na natin ating kakanggata. Ayun na. Mm.
Ayan na po guys, pwede na tayo maghapunan muli. Ayan, luto na. Pakukuluin na lang natin ang gata. Buksan na natin mga palangga at kumukulo na. So ayan na guys, kumukulo na ang ating gata. Luto na po yan. Mm. Ayan. Ang bango na, ang yummy na mga palangga ko. Ayan. Ayan na po mga palangga, luto na, tara na. Samahan niyo muli kami sa amin hapagkainan ng aking pamilya. Ayan po ang aming ginataang manok. Yan. Panoorin niyo po ang video to para masundan niyo po kung paano ko ginawa ang aking pagluto. Bye for now. Love you all. God bless us all po. Maraming salamat.